Gibain yung aking kredibilidad, ang aking pagkataong matagal ng durog.
Tama.
Durog na durog yung pagkatao ko. Pero yung taong dinurog nila na naging pulpos, ito yung magiging puwing sa mga mata nila.
Exactly what is happening.
Tandaan nila yan.
Katulad ng sinabi mo dito, kung may mangyari sa ating tatlo dito, ay isa lang naman talaga dito ang pwedeng gumawa niyan at yan din si Bongbong Marcos.
Kung ang subject ng usapin na ito ay yung mismong nanunungkulan, pangunahing nanunungkulan dito sa bansa, paano tayo nakakatiyak ng kaligtasan?
Ay, Presidente. Exactly.
Matindi ang revelasyon ng dating PDEA agent na lumantad at nanindigan na totoo ang lahat ng kanyang report patungkol sa pagpupulburon ni BBM. At ngayon nga ay hinahanap na rin niya ang informante na nagbigay sa kanya ng impormasyon para malaman ng lahat ang totoo. Dahil maling-mali ang ginagawa sa kanya ng PDEA chief na si Lazo. Dahil dinudurog daw nito ang kanyang pagkatao na nadurog na dahil tinanggal siya sa serbisyo dahil sa kanyang tamang paninindigan. At ang kanyang babala ay ang durog na ito ang siyang pupuwing sa kanila.
Doon po sa kung ano po ang mangyayari o susunod na magaganap, hindi ko po alam. Ako po ay nagbabase lamang sa takbo nung ano no ng investigasyon na itatanong at kung meron man na dapat pa na katotohanan o panindigan ay yun po ay ganun pa rin, gaya po nung una kong testimonya, paninindigan ko pa rin po. At alam naman po natin na kakaiba itong impluwensya ng kasalukuyang gobyerno. Kapag ikaw ay sumalangsang o ano man, talagang yun nangyari nga po dyan sa inyong istasyon.
Yeah.
Ngayon, nagtataka lamang ako dito kay Director General Lazo. Sa halip na i-address, dahil lumabas na nga po yung mga dokumento niyan bilang alagad ng batas at ngayon isang NGO na ano no na anti-drugs advocate. Wala ka man lang bang gagawin hakbang katulad ng ginagawa laban sa mga ordinaryong tao na nire-report na sinasabing involved sa kalakaran o sa paggamit ng illegal na droga?
Tama.
Kumbaga sa ano, ang batas ba natin magkaiba?
Valid question.
Pagka ikaw, oo, kung ikaw ba ay mahirap o ordinaryong tao, sakop ka ng batas.
Valid.
Kung ikaw ba ay nasa mataas na posisyon o nasa mayamang angkan ka o nakakariwasa ka, eh, exempted ka. Ilang beses kong binabasa ang probisyon ng Republic Act 9165, ito ay ginawa, inaddress ano, para sa kahit na sinong tao na lumalabag sa batas na gumagamit o nagbebenta o nasa negosyo ng illegal na droga.
Sa batas ng droga. Klaro.
Wala naman pong ano, lahat po yan eh, sakop. Naka-address po yan sa any person. Nakalagay po yan. Yun lang po yung sa akin. Ano, sana ginagawa ng tama yung trabaho. Ngayon po, sa kasalukuyan, tatapatin ko kayo at ngayon ko lang babanggitin sa inyo bago ang mid-7.
Yes.
Sinisikap ko pong makontak. Binabalikan ko yung mga tao na po pwedeng maging daan upang mapalutang ko yung confidential informant sa Senado.
Ayun. Klaro.
Binabalikan ko yung mga ano no, yung mga nangyari noon kung paano dumating sa opisina yung confidential informant.
Maganda yan, sir. At mabigat.
Pag mahirap ka, huli ka, no? Pero sa kanya, buong buhay niya, porket Marcos siya, maraming nagtatakip para sa kanya. So para sa akin, nung pinanood ko kayo, moral victory yon para sa Pilipino na nasabi ang pangalan niya, na may isang ordinaryong Pilipino katulad mo ang nagtanggal at hindi na sumali dyan sa ginagawa nila Lasso na binibigyan na naman ng takip at pinoprotektahan na naman ng isang makapangyarihan para above the law na naman siya. Hindi na naman siya kasama sa batas. Hindi siya, at lahat sila dyan kung umasta eh. Ganyan ang Pilipinas, kung umasta ang mga mayayaman at may kapangyarihan, they are above the law. No, so siguro lang sir, gusto ko lang express yung pasasalamat ko kasi itong 2 taon na ito, naramdaman namin personally yung bigat ng kamay ng Pangulo na ito, ng administrasyon na ito, na kapag ka ikaw ordinaryong mamamayan, bababuyin ka ng mga ito. Walang hindi sa kanila mahalaga ang batas. Dahil sila ay nasa kapangyarihan, ang message na binigay sa Pilipino, kahit yung batas na yan, kami ang pwedeng gumawa ng kahit na ano.
Yun.
So maraming maraming salamat sir kasi isang ordinaryong mamamayan na sa aking paniniwala, yan ang sentro ng demokrasya at ng kapangyarihan ng ating republika, ang ordinaryong mamamayan. So binigyan mo ng leksyon itong mga abusado na ito na nasa gobyerno na kung sino ang totoong may kapangyarihan.
Kung itong report na ito Hindi nag-e-exist. Walang ire-report o walang ikukwento si Pangulong Duterte sa taong bayan during ng rally ng Maisug doon sa Tagum City.
Klaro.
Walang sasabihin ang aking division chief na i-deny na lang natin, ano, i-deny na lang ako, itatanggi ko yan, i-deny ko, wala, walang ganyan. Walang ganyan. I-deny na lang. Para walang gulo. Walang igaganon. Kung wala yan. Kung ang subject ng usapin na ito ay yung mismong nanunungkulan, pangunahing nanunungkulan dito sa bansa, paano tayo nakakatiyak ng kaligtasan?
Ay, Presidente. Exactly the point.
Hindi kaya tayo biglang atakihin sa puso? O hindi kaya maging abo na lang tayo?
Oh, wag sana.
O hindi kaya, ano, no? Kaya nga, sabi ko wala naman akong ibang tao na ganito. No? Kumbaga sa ano, patahimikin nyo na yan para hindi na nagsasalita. Patahimikin nyo na yan para hindi niya na maiharap yung testigo niya. Patahimikin nyo na yan, di ba? Kumbaga sa ano, kaya nga ang PDEA, no? Talagang sinisikap nila na gibain. Gibain yung aking kredibilidad, ang aking pagkataong matagal ng durog.
Tama.
Durog na durog yung pagkatao ko. Pero yung taong dinurog nila na naging pulpos, ito yung magiging puwing sa mga mata nila.
Exactly what is happening now.
Tandaan nila yan.
Sir, katulad nung sinabi mo dito, kung may mangyari sa ating tatlo dito, isa lang naman talaga dito ang ano ang pwedeng gumawa niyan, at yan si Bongbong Marcos.
Tandaan nila.
Yung mga dating mataas ang respeto ko, nakita ko mas tahimik pa sa bato. Mas tahimik pa at saka duwag na duwag sila ngayon.
Yes.
Nawalan ako ng respeto sa maraming tao. Narinig ko na nababayaran sila para tumahimik at wag na magsabi ng katotohanan. At marami pa ngayon, no, na ginagamit yung salitang red tagging na dati alam nila hindi totoo, etc., etc., para lang may pwesto, para lang may pera, etc. Diba? So, sir, pero ikaw, pwede din naman kasing tumahimik ka eh. Pwede naman yun eh. Diba? I mean, yung sinasabi ni Eric, no, na at saka yung nakita namin sa hearing, no, napakaliwanag, no?
Kahapon. Yeah.
Besides your courage, no? Napakaliwanag kung sino ang paniniwalaan namin, kung kredibilidad. Na napakaliwanag din ng pagsisinungaling ni DG Lasso, who is a personal friend of ours.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga naawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta at nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Pansitan.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang pandama.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.